Sir Chan, kamusta naman po ang kalagayan ng ating uh, patuloy na isinasagawang pagsuporta sa ating former president?
So far, mga uh, sir, uh, ngayon ano, at uh, dumadagsa po ang mga tao na sumusuporta po sa ating uh, dating uh, mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte, sir, dito po sa Quezon City Circle.
Gaano po karami, Sir, Ch- Sir Chan, yung uh, mga supporters po ngayon na nandyan sa Quezon?
Ah, uh, hindi ko na ma- hindi it, it,
Sige po.
hindi ko na mabilang kasi yung dala ko hong mga t-shirt dito na piniprint natin na may tatak na we uh, we love Tatay Digong and uh, we love Sara, support Sara at uh, we support uh, Ka Eric, uh, Doctor Loren Badoy and uh, S M N I. Naubos po eh. And uh, mar marami, hindi ko na po makounting ngayon.
Okay. Ano, um, Sir, Sir Chan, bakit ninyo hinihingi,
Sir Chan.
Hello?
bakit nakikita ko kasi, naririnig niyo ako?
Mhm.
Hello?
Nari, naririnig, naririnig,
Naririnig niyo po si Ma'am Lorraine? Yes.
Yes, ma'am.
naririnig mo ba ako, Sir Chan? Parang hindi, hindi niya ako narinig.
Yes, Sir Chan. Uh, muli, isa po sa uh, gustong uh, ibahagi ni Ma'am Lorraine, ano po yung uh, inyong uh, pinaghugutan?
Yeah. Oh, kasi nakasulat, nakasulat Protect Sara.
Yes.
Bakit Protect Sara?
Yes. Yun din yung gusto nating malaman.
Bakit yung ano, bakit ganun yung nakasulat sa inyo, sir?
Okay, uh, una, uh, alam natin kamakailan ano, uh, nag-file po ng uh, petition na naman etong uh, si Congressman uh, France Castro diyan po sa Korte Suprema. At uh, kung papansinin po natin, kaya sabi natin, protektahan po natin si Inday Sara at meron, hindi ko na papangalanan kung sino tong uh, isang uh, uh, nasa Senado na uh, pinagre-resign. Ano? Kung mapapansin ho natin, eh, maliwanag po sa sambayanang Pilipino kung sino po yung nagtatrabaho ng matino. Ano ho, siya po ang uh, tinitira ng uh, gobyernong ito.
Ah, ah, I see.
Yes.
So, ang sinasabi ninyo, Sir, Sir Dan, ay ang tingin ninyo, ang perspektiba ninyo, ang ating Vice President ay endangered ngayon, ay in grave danger ngayon. Tama ba?
Base po sa nangyayari, siguro naman nakita lang po ng mga nanonood po natin at uh, tagapakinig, uh, inumpisahan po ito sa confidential fund, ano, at
Yes.
Yeah.
uh, impeachment, kung ano-ano binabato po kay eh, uh, sa ating mahal na Vice Presidente, at uh, sinugandahan pa naman ito ng, uh, ng, uh, sa kanyang ama, sa ating mahal na Tatay Digong, yung uh, I C C, kaya nga may mga tarpaulin po kami dito, no to I C C, ano po, uh, maliwanag naman at uh, alam naman natin kung sino ho yung nasa likod naman po nito at uh, nagmamaniobra po nitong uh, gustong matanggal po ang Duterte para po malaya po sila na magawa po nila ang kanilang uh, uh, gusto dito po sa, sa gobyerno.
Mm-hmm. Sir, Um, wala na kasi si ah, President Duterte sa poder, di po ba? Pero ang bakit ganun pa rin ang suporta ninyo sa kanya?
Yeah.
Ah, uulitin ko lang po yung sinabi po namin. Ah, anim na taon po binigyan po tayo ng ah, kapayapaan. Lagi ko sinasabi rin sa vlog ko po to, ano? Ah, bilang isang Pilipino, may pagmamalaki ko na ako'y Pilipino, taas noo ako kahit kanino. Nung panahon po ng ah, nanunungkulan pa bilang presidente, ang ating mahal na dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Number two, kaya masasabi ko po yan, na kahit ako, even me, na sa, uh, sa Davao, lahat, lahat po ng lugar sa Mindanao, halos na ikutan ko nung panahon po ni Tatay, very peaceful, ano ho, eh, eh, uh, maglakad ka, tahimik, gabi, uh, wala akong kinakatakutan. Uh, at uh, wala, uh, talagang takot yung mga, mga kriminal, you know?
Mhm.
So, iba po ang tatak Duterte. Talagang uh, ipinakita niya po na poprotektahan po tayo ni Tatay. Ano po? Uh, hindi lang tayo pinoprotektahan, itinaas pa po niya ang ating moral bilang uh, Pilipino.
Yes.
Very good.
Well,
Salamat po,
Alam mo, may, may,
attorney.
Sir Dan.
may comment ako dyan.
Yeah, go ahead.
Yung pinaggagawa ni na France Castro, parang isang malaking katangahan yan.
Totoo.
I want to explain why.
Mhm.
Dada sila ng dada about I C C.
Mm.
Mm.
I C C can uh, be invoked if the country is unwilling or unable to conduct prosecution.
Yeah.
Oh. Ngayon, andyan sila sa Quezon City Prosecution's Office, nagfa-file ng kaso.
<laughs>
So, ibig sabihin, di ba? Is it, are, are we unable or are we unwilling?
Meron. <laughs>
Wait, on the one side, oh, let's talk about I C C. Tapos, on the one side, file tayo sa, sa, sa Quezon.
Mhm.
Parang, I do not see the sense na,
Mhm.
Correct.
can you see the huge cons... Mahirap talaga magsalita pala pag live T V, no?
So, it's, it's yeah, yeah. Yeah, yeah.
Sir Dan.
Oo, oo. Pasensya na, pasensya na.
Uh, yes, yes.
Oo, oo, pasensya, pasensya na.
Dahan-dahan lang, uh, attorney.
Oo.
At nakita naman natin, so obvious talaga na propaganda lang talaga ang ginagawa nila.
<laughs>
Wala nang ibang intention pa at parang paninira lang. Um, uh, Sir Chan, isa na lang sa akin dito ay uh,
Mhm.
Yes.
ano po ba ang sigaw ng ating mga kasamahan dyan sa uh, yung uh, patuloy na isinasagawang rally?
Mhm.
Actually, uh, isa lang po ang sigaw po rito ng lahat ng uh, pinagsama-sama ng sambayanang Pilipino, ano? Bumalik po, ibalik po ang tunay na agila. Ibalik po ang Duterte. Ah, at uh, bago uh, yun po ang uh, panawagan po ng lahat uh, ng uh, mga kasamahan po natin dito, sapagkat uh, nakita po natin yung tunay na malasakit uh, at may kamay na bakal sa mga masamang loob. Kaya ho, panawagan po ng nandito po sa atin, ano po, ibalik po ang uh, totoong agila ng uh, Pilipinas.
Mm. Mm.
Mhm.
Well, ano yan, demokrasya tayo.
Ayun.
So may karapatan
Oo.
<laughs>
<laughs> lahat sa kanilang panini.
Sir Dan. <laughs>
Pwede ba magtanong?
Go, go
Pwede
Ah, sige.
ahead.
magtanong?
Sunod ako sa'yo, Ma'am Lorraine.
Sir, uh, kasama din ba sa goals ninyo, sa adhikain ninyo, na by twenty twenty-five, wala nang C P P, N P A, N D F sa loob ng Kongreso?
Mhm. Yun.
Ah, ma'am, ah, Ma'am Lorraine, ah, before ako sagutin yan, ano, at ah, alam niyo po, at, ah, ah, nais ko muna pong ah, ah, kunin ang pagkakataong ito na batiin po kayo, kayo po ang mga bagong ah, bayani po ng mga mamamahayag ng ating bansang Pilipinas. Ano po, ma'am? Ah, kayo po ni ah, Ka Eric at saka po ni ah, kayo po, Doctor Lorraine Badoy.
Thank you, sir. Thank you, sir.
So sagutin ko po yung ah, tanong po nyo. Ano po, regarding po dyan sa twenty twenty-five kung wala na. Basta ho, matanggal po yung salot na tatlong kamatayang black dyan na nasa Kongreso. Ano ho, mawawala ho yan. Pal- ah, paliwanag ko lang ho, bakit merong peace talk ngayon? Bakit may banner kami no peace talk?
Mm.
Yan ho ang senyales na mahina na po ang mga C P P N P A.
Mm.
Mm-mm.
Ano ho? Ngayon, para ho sila, ano ho, eh, makapag-regroup, makapag-recruit, kailangan ho nila ng peace talk.
Mm.
Ah, kumbaga sa boxing ang laban ho dito, yayakap muna sila. Ano? Eh, mahina na eh. So, we wish uh, twenty twenty-five, maging matatag ho itong gobyernong ito. Ah, we are looking forward na sana ah, maamoy ng mga nasa gobyerno yung totoong kalaban po at ang salot ng bayan, makita po't maamoy po ng gobyernong ito.
So, mabuhay kayo.
Yes.
<laughs>
Napakaganda. Sir Dan, may habol ako kasi alam niyo naman, no, ang uh, tambalang uh, Pangulong Bongbong Marcos at V P Sara Duterte, talagang niyakap po yan ng ating mga kababayan noong uh, eleksyon. Mayorya po ng ating mga kababayan ang naniniwala po dito sa unity team, di ba?
Mm-hmm.
Uh, pero nakakalungkot, no, kasi parang uh, higit isang taon para talagang sinusubukan po ang kanilang uh, samahan, no, nung itong administrasyon.
Mm-hmm.
Kaya po meron tayong sigaw na Protect Sara, Support Sara. Uh, gaano po ba kahalaga itong ginagawa niyo mga panawagan? At the same time po, ang lakas po ng ating mga vloggers online dahil dito rin po nangyayari ang atake ngayon. Ano po ba ang uh, inyo ring panawagan po, Sir Dan?
Well, uh, bago ko manawagan, uh, actually sasabihin ko, pra- prangkahan ako.
Mm.
I'm what, uh, naputol din ako. Kasi inaasahan ho namin na parang uh, hindi planado eh.
Kaya katatanggalin talaga.
Ano, parang hindi pinag-usapan to na uh, wal, wal, wala, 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 walang pinag-usapan na uh, uh, na plano silang dalawa.
Tanggalin talaga yung franchise niyo.
Eh, si V P Sara, si uh, si Kuting, si ah, sorry, si Bongbong Marcos at uh, <laughs> ang na, nahawan.
Yes, si Sir Dan, baka kung ano pa mabanggit mo, Sir Dan.
Akala ko nasa live ako ng uh, vlog ko eh.
Relax muna tayo, Sir Dan, ha?
Live tayo, Sir Dan, ha?
Demokrasya.
Ano, demokrasya, <laughs> Sir Dan.
Demokrasya to. Ah.
Go ahead, Sir Dan.
Pero, sige po.
Patuloy po, Sir Dan. Mm-hmm.
Okay.
Yes, yes, uh, Sir Dan.
Hello?
Sir Dan, ah, nabanggit po sa akin na malakas na daw po ang ulan dyan. Kasalukuyan umuulan na po dyan.
Ay, umuulan na.
Yes, kaya gusto pa man namin na pahabain pa ang ating talakayan.
Ganda pa naman ang sinasabi ni Sir Dan.
Ay hingian ko na lang po kayo ng iyong, ah,
Ninenervyos na kami sa'yo. <laughs>
Oo, <laughs> diretso na, Sir Dan.
yes.
Sir Dan, eh maganda-ganda kung sumilong na lang po muna kayo. At uh, sige po, last message na po sa ating mga kababayan.
Sumilong at magpalamig, oo.
Oo.
Umulan ba? Hindi na ata tayo naririnig ni Sir Dan, ako.
Oo.
Di na, di na tayo naririnig.
Ah, yes, ah, so yan. Eh kasi umuulan eh, baka nabasa na rin ang kanyang audio. Eh nag-message siya sa akin dito ang kanilang ano, ang lakas na daw ng ulan doon.
Oo, narinig ko lang nabudol pero wala po, di ko alam ibig sabihin nun eh.
Pero, ayan. Pero muli, uh, tayo nagpapasalamat sa kanilang pagsuporta dahil buhay ang ating demokrasya.
Yun!
Ha?
Alam mo, alam mo, um, hindi ko palalampasin kasi ano, may sinasabi si Sir Dan.
Hmm.
Tapos ang response natin, uy, tahimik-tahimik ka lang, gano'n, no? Huwag kang, huwag kang magsasalita na. Para ba natatakot tayo? Ba't tayo natatakot, di ba? Isa itong demokrasya, meron siyang karapatan sa kanyang opinion. Do we share that opinion? Not, <laughs> not really, di ba? Pero may karapatan siya at wala dapat natatakot sa isang, isang bansang demokratiko na magsaad ng kanyang opinion. Okay?
Yeah.
So doon tayo.
Yes.
Walang natatakot dito.